As we are getting closer and closer to the Eagle Statue of Barlig, bumuhos ng number one na kalaban namin mga riders, ang ulan. After thirty minutes of driving in the heavy rain, we finally arrived at our destination, the Barlig Eagle Statue. As we arrived at the Philippine Eagle Statue in Barlig, may inabutan tayong couple from Pasig. They asked us kung kumusta daw bang daan sa Natonin pababa ng Paracelis. They came from Sagada last night and decided to visit din itong Eagle Statue in Barlig. And during our visit here, buti na lang talaga <laughs> at wala ganong mga tourist, kaya nasolo natin yung agila. In the heart of Barlig's vibrant rainforest, the Barlig Eagle Statue proudly stands a testament to culture, nature, and shared determination on wildlife preservation. This statue is a monkey-eating eagle, wherein ang tawag ng mga lokal dito sa Barlig ay Lawi. This eagle structure was inaugurated last December twenty-one, twenty twenty-two. Oh, so <laughs> kailan lang rin pala, no? And alam nyo ba na this eagle statue of Barlig is the biggest Philippine eagle statue in Cordillera? So sinisimbolo nito yung commitment ng mga tao sa Barlig sa preservation and sustainability ng kanilang rainforest. So kita nyo naman, no, sa video yung mga nagbeberdehang kulay sa mga bundok, di ba? Di gaya sa ibang mga bundok na nakita ko before na ayun na nga, kalbo na, sad to say. Pero dito sa Barlig, mapapawaw ka talaga sa ganda ng nature.
So, ayun na nga no guys, uh, ilang oras din yung travel natin kanina, no. Uh, may uh, naligaw pa nga tayo kung tutuusin. <laughs> Kasi sinundan natin si Google Maps and unfortunately, na-reach natin yung dulo ng semento na ang labas sana natin dito na sa Natonin. So, sa sentro ng Natonin. So, na-reach natin yung dulo ng semento. Ang magiging daanan sana natin is rough road. So, ang ginawa natin from Aguinaldo, bumalik pa po tayo ng Alfonso Lista.
para lang pumunta sa Paracelis Road. So nung nandun na tayo, Alfonso Lista to Paracelis, hinabol po natin yung oras hanggang sa Natonin. Then bumuhos na nga po yung ulan kanina, nagkapote lang po tayo. So right after nating magkapote, bakbak malala, uh, bakbak mild lang kasi ang lakas po ng ulan. Then basang-basa pa yung daan. Then after nun, or nung pagkatapos nating magkapote, inabot lang tayo ng thirty minutes. Nandito na po tayo sa taas. So ayan po yung agila ng norte dito sa Barlig na may, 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 may huli siyang unggoy eh. Yung unggoy na to kamukha ni Athena eh. <laughs> So nauna na po dito nagpunta yung mga kapatid ko, no? So shout out sa inyo, uh, Engineer Richard and Athena Passion. So dito rin sila namasyal. So isa po sila sa naging motivation natin para pasyalin din sana or pasyalin din natin itong Barlig Eagle. So tingnan nyo naman, ang ganda. <laughs> Cut na. So dito po, no, sa mga pupunta po dito sa Barlig Eagle of the North, so may notice po tayo dito. Please register your name before going upstairs at the Eagle statue for picture taking. So entrance fee po natin is thirty pesos. So Municipal Ordinance number one hundred series of twenty twenty-four. Thank you. Pero ang problema po, <laughs> hindi namin makita kung or hindi namin alam saan kami magre-register, no? Ayan. Kasi uh, kami-kami lang po yung naging visitor ngayon ng Philippine Eagle statue natin or ng Eagle statue natin dito sa Barlig. So, uh, sabihin na natin na timingan natin kasi walang gaanong tao, hindi ganun ka-crowded. So, yung iba, kung nakita nyo naman po sa balita, no, sobra po yung kanilang or yung traffic ngayon sa Kennon Road papuntang Baguio. So, nandun po kasi sila. Doon sila nagpunta for this long weekend. So, tara na. Punta na po tayo kay Tiger Commando. So, magpapahinga lang po muna kami saglit dito. And aakyat pa po kami ng Barlig. So, shout out po pala kila sir na taga Pasig, naka Honda A D V na kulay red. Ah, sorry, hindi ko na po nakuha yung pangalan nyo, sir and ma'am. Pero ah, ingat po kayo sa biyahe, doble ingat po sa biyahe at medyo madulas po yung daan dyan sa Natonin papuntang Paracelis. So from Pasig daw po sila. Kagabi galing sila ng Sagada, then umakyat po sila dito sa Barlig. Then ayaw na daw po nilang dumaan dun sa Barlig pabalik ng Pasig kasi sobrang tarik daw po. <laughs> So what's up guys, Master Zee here. Medyo pasigaw po tayo ngayon. So ayan na po yung Barlig Eagle. So bye. <laughs> Ngayon naman, pasigaw po tayo. Time check tayo, two oh five. So instead na dadaan tayo ng Barlig, baba tayo ng Banawe, Mayoyao, Aguinaldo, is ito na lang po ang tatahakin ulit natin pauwi. Itong daan na to, papuntang Paracelis, di ba? <laughs> So ito na lang kasi kuwan na rin naman, two oh five na ng hapon. So two, three, four, five. So mga expected time of arrival natin doon, the safest, the fastest and the safest is four hours sabihin na natin. So expected time of arrival natin sa Cordon is six P M And ayan na nga, kita nyo naman, di ba? Ang hamog. <laughs> Solid yung hamog, no? Ah, wala, basta grabe yung hamog. <laughs> Grabe rin tong babaan, no? Wala kayo. Dali, primera tayo, primera. Mm. So, dito na lang po kami dadaan. At ginahol kasi kami sa oras. So, kung saan yung daan namin papunta dun sa Barlig Eagle, is dun na lang rin po yung daan namin pauwi. At mas ka, o nadaanan naman na namin, medyo kabisado naman na namin yung daanan. Kaya mas safe. Okay pa sana pag medyo maaga-aga tayong nakarating. Ang problema lang kasi talaga, for the first time in history ni Master Zee, no? Eh, naloko tayo ng Google Maps. <laughs> So, ayan. Uh, ingat and enjoy sa ride namin pauwi sa bahay.
And kalahati or fifty percent na lang rin yung battery ng GoPro natin. Grabe oh. Ala. fifty percent na lang po yung battery ng GoPro natin. Uh, tignan natin mamaya kung makasegue tayo na i-charge siya habang ginagamit natin habang umuulan, di ba? So for now, matatarik po kasi na babaan ito. Focus po muna si Master Zee sa kanyang pagdra-drive, no? And kung may pagkakataon mamaya na hindi naman umuulan, eh, balik ulit tayo. Tuloy ulit yung saya sa pag-vlog. Okay? So, enjoy nyo na muna yung view ng kalsada, yung view ng hamog, di ba? Doon kami sa taas galing, banda doon, no? Kaso, hindi na makita sa sobrang hamog. <laughs> Okay, enjoy po muna tayo, guys. Balik si Master Zee mamaya. Grabe yung putik nito. And uh, sa mga makaka-encounter ng ganito, no? Uh, ang advice ko lang, it is better na sundan nyo yung dinadaanan ng tubig. Mas matigas po kasi yung part na yon para kahit papano, eh, maiwasan po yung pagkadulas nyo sana, no? So, yun po yung tip na maibibigay ko sa mga ganitong klase ng daanan. <laughs> Sundan nyo lang po yung dinadaanan ng tubig para safe po kayo na makatawid.
What's up guys? Master Zee is back. And sana walang problema yung audio ng GoPro natin, no? Andito na po, palabas na po tayo sa sentro ng Paracelis Mountain Province. And buhat doon kanina sa Barlig Eagle, no? Ngayon lang ulit tayo makakapag-vlog ng medyo maayos-ayos yung atin pong boses. Kasi napakalakas po ng ulan kanina. Grabe. And uh, sinalpak po natin yung side door or yung side cover ng atin pong GoPro para hindi po siya pasukin ng tubig. Though may mga clips pa rin naman tayo kanina kung gaano kataas yung binaba natin, kung gaano kakapal yung hamog, gaano kalakas yung ulan. And eto nga, so nag-decide ako na sabi ko sa isip ko kanina, if ever na hindi maulan sa Paracelis, is dito ko na lang ulit uh, i-activate yung camera po ng ating GoPro. And kanina naghanap nga rin tayo ng mabibilhan natin ng tuti. So para saan ba yung atin pong tuti? Ginamit po natin siya para sa ating kadena. Napakaingay na po kasi nung kadena kanina, as in tuyong tuyo. Grabe kasi yung tubig sa kalsada. So talagang nahugasan. <laughs> Nahugasan po yung atin pong kadena. And ayun na nga, syempre pag tuyot yung kadena natin, mahirap na, baka maputulan pa tayo. Eh, malayo-layo pa po tayo sa ating uuwian. So mga sixty-seven kilometers pa. Ang tansya ni Google Maps is one hour forty minutes. So let's say two hours. So four, five, six. So mga around six P M nandun na tayo, pero, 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 di ba? Dediretso siguro tayo sa Ramon proper. Kasi maghapon po akong walang kain ng kanin. So ang gusto kong ulam mamaya is liempo. So sana, sana, sana may tindang liempo sa Ramon. I'm still holding on to everything that's dead and gone. No, I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever.
Nay.
Stop it. Get some help.
And eto na nga, na-reach na po natin ang boundary. Thank you, come again. So maraming salamat din po sa experience, Mountain Province. Di ba? <laughs> And andito na po tayo, Ifugao Province. Time check, four forty-eight in the afternoon. Time check tayo, it's already five ten in the afternoon. And nandito na po tayo sa Alfonso Lista, Ifugao Province. Hmm, namiss ko yun na, Chooks. Chooks to go. Pero gusto ko liempo. Liempo gusto ko. Shoutout kay sir na naka-X R M. Basang-basa ka na, sir. Pagdating sa bahay, pahinga ka lang ng konti, maligo ka at uminom agad ng gamot. Sa panahon ngayon, bawal ang magkasakit. Diyan tayo pumasok kanina. Ah. And eto na nga po. Thank you, come again ng Ifugao Province. So, dito na po tayo ngayon sa Isabela. So, thank you for the experience, di ba? It's good to be back, Isabela. So, eto nga no. Time check tayo. Anong oras na? Ay. <laughs> Time check tayo. It's five thirty-three. So, andito na po kagad tayo sa Ramon. So, ang expected time of arrival po kasi namin dito is around six kanina.
So expected time of arrival dapat namin sa bahay is, uh, past six. So mga six fifteen to six thirty. So five thirty-three pa lang, andito na po tayo ngayon sa Ramon. At medyo bumakbak po kasi tayo kanina nung nakita na piso. Eh, piso, tibs. <laughs> Eh, may piso ako, tibs. <laughs> Okay, so eto, yosi break muna ako, no?
A few moments later.
It's already six oh two, six oh three in the evening and nandito na po tayo ngayon sa Planas Ramon. So kanina, ayan, makikita nyo yung daan na yan, no? So dito tayo dumaan kanina sa kanan. Ngayon naman, ang daan po natin is dito sa kaliwa, pauwi ng Barangay Rizaluna. So grabe ah, mula kwan guys, no? Ayan, nilalakas na naman ng ulan. So mula dun sa Barlig, <laughs> legit. Ilang kilometers na Barlig, ilang kilometers na Natonin. Then some parts lang ng Paracelis hanggang boundary ng Ifugao Province hindi umuulan. Pero almost, almost sa lahat ng way <laughs> na tinahak namin ngayong pauwi kami, eh, umuulan. Tingnan nyo hanggang dito sa Planas Ramon, di ba? And eto na nga. <laughs> Nakakatuwa lang talaga, no? Ah, na-test yung tibay at tatag ni Master Zee ulit, di ba? Ulit. <laughs> Ay, ano ka ba weather, no? Endo rider si Master Zee, umulan o umaraw, kaya yan. Kayang-kaya yan. So, ang in-expect ko kasi kanina, no, is part ng Paracelis hanggang Ifugao Province is hindi na umuulan. Sad to say, <laughs> mali po yung expectations ni Master Zee. <laughs> And ito na nga, <laughs> hanggang sa pag-uwi sa Rizaluna Cordon, no, umuulan. <laughs> Well, anyway, bottom line, ang ganda kahit papano, kahit umuulan, no, is nag-enjoy kami sa biyahe. And alam ko rin na nag-enjoy si Tuwato. <laughs> Nag-enjoy po siya sa biyahe. Buti na lang kanina is naiabot rin natin si Tuwato sa sentro ng Paracelis para bumili po ng tuti. <laughs> Inano ba ni Master Zee ang tuti?
So nilagyan po natin ng tuti yung kadena ni Tuwato para, ayun na nga, pagbaba natin ng Pocha hanggang Namillangan sa Alfonso Lista, eh pwede nating bakbakin, no? Kaya kung tutusin nga, mas maaga tayo ng almost one hour lang naman, no? Kasi ang expected time of arrival ko talaga sa Ramon is, ayun na nga, mga alas sais siguro. And dito naman sa Rizaluna Cordon, ang expected time of arrival natin dyan is past six, mga six thirty siguro to six forty-five, mga ganon. Pero kanina is nasa sentro po tayo ng Ramon around five thirty-three in the afternoon para bumili ng liempo. <laughs> Gutom na si Master Zee. Gutom na po ako. <laughs> And eto, six oh six na. So mga bago mag six thirty, eh nandun na tayo sa bahay. Ang ganda, ang ganda nung ah, Philippine Eagle of the North sa Barlig. And timing talaga na wala gaanong tao. Siyempre, eh na nga, gaya nga ng sinabi ko kanina, nakita naman po natin sa balita, sa social media, na closed traffic sa Kennon Road. So, sa long weekend kasi na to, four days. So, very long weekend. So, ang iba talaga is Baguio ang pupuntahan nila. So, expected na yun. Yung problema, naging crowded sa Baguio and ayun, nagdulot ng traffic. And eto nga, nandito na pala tayo sa Purok siyete, Rizaluna. O, di ba nasa Rizaluna, Cordon, Isabela na po tayo. three three one two ang postal code. <laughs> So, ayun, uh, sa lahat po ng tumapos sa video ni Master Zee na to, ang Barlig Ride twenty twenty-four, maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po tayo lagi. Ride safe, keep safe. Once again, Master Zee here. Peace out. <laughs> Ang cute ni Google, oh. Time check tayo, six fourteen in the evening. Good evening, sabi ni Google. Welcome home. So, ang duration ng travel natin is three hours seven minutes. ninety-nine kilometers. Average, average ni speed ko twenty-nine kilometers per hour. <laughs>